Sir Julius.
Hmm, Julius. Okay na. Okay dito mga idol, wala daw backlight. So ayan, kakasundo lang natin ang Lalamove. So abangan nyo mamaya. So ayan mga idol, ito na po yung Lalamove na gagawin natin. So ang problema nito ay wala pong backlight. So Samsung A twenty S. Napanood po ni Sir ang ating mga video. Uh, babae pala ni Ma'am ang ating mga video na kagaya ng sira ng cellphone niya. Kaya ayan, pinaalala mo po ni Ma'am at sana magawa natin ng paraan. At di ko na po natanong kung napagalaw na ba sa iba. Kaya ayan, subukan na, na natin mga idol. Naka ano pa talaga oh, balot na balot eh. Ah, ayan. So ayan, hindi naman basag yung L C D. So wala po siyang display daw. Ayun, A twenty S nga. Subukan natin i-on. So wala rin siyang power, walang vibrate. Baka lubat lang. So subukan natin i-charge. Check upon checking mga idol. So wala rin namang vibrate. So wala siyang power. Dapat nagba-vibrate siya. Tingnan nga natin baka hindi nakasalpak na yung charge. Wala nga oh. Patay ata to. Sabi wala lang ilaw, blackout. So tingnan na lang natin mga idol. Nabuksan na to. Oh, pwedeng na ano na to mga idol, baka napagalaw na to. Daming screw. So halatang nabuksan na mga idol kasi yung mga dikit niya napatungan na.
Tanggalin natin yung SIM tray natin to. Wow. Angat agad. So wala nang screw, possible nagalaw na to.
So may screw pa tong isa dito, lock sa board. Angat natin diretso. Chweng! Ayun lang. Bugbog sarado na nga pala talaga mga idol. Pati po yung resistor oh. Sus Mariosep, ito yung mahirap dito. Pinagalaw na pala bago pinadala, wala namang sinabi na ginawa na. Ayan oh, napalot na yung ano oh.
Tapos yung resistor dito mga idol, ayan. Wala na. Na nagkamali ng angat to eh. Kaya nas nasama yung resistor oh. Nabakbak na yung mga paa. Dapat hot air ang ginamit, wag wag pwersahin kasi kung pwersahin mo yan, ayan, kagaya niya, nasira na yung mga pads. So, natutuluyan tuloy ang cellphone. Malaking gastusin to. Kung vibrate lang sana, ito kasi wala nang vibrate eh. Natanggal na yung resistor dito. Connected pa naman yan sa backlight mga idol. Ayan, itong, itong connection na to. At pati yung mga capacitor dito, meron pa to isa oh. So ayan, maghanap tayo ng board para maipakita ko sa inyo. So, ito yung mahirap sa mga iba, hindi nagsasabi ng totoo. Ayan mga idol, resistor. Ayan, ito yung sinasabi ko natanggal mga idol. Ayan. So ayan, may pyesa pa dito. Yung sa kanya, wala na yung pyesa, na, na tumalsik na. Ano? So ito meron pa oh. Pansinin nyo, itong isa meron. Ayan oh. Yung itim na to. Resistor. Ito rin, resistor. Kailangan din to kasi ilaw din to. Pag hindi mo to palitan, hindi rin magkakailaw yan. So yan, tanggal na oh. Pati yung backlight niya, na, na ano na oh, nabakbak na. Yung backlight coil. So ito yung mga mahirap sa iba, hindi nagsasabi ng totoo bago ipadala. So, paalam muna natin to. Pag mga ganito kasi, medyo marami na tayong gagawin. Mas okay kung walang galaw, mas madali natin magawa ng paraan. Ito kasi kailangan natin ng mga pyesa or diagram. Or hanapin natin yung mga natanggal. So buti na lang meron tayo dyan. So kailangan natin palitan ng maraming pyesa. Imbes coil lang sana or light I C or diode lang or yung pinaka-capacitor lang sana ang problema. Ayan, nadagdagan, ang dami na. So yan yung ingatan nyo mga idol pag nagpagawa kayo o nag-D I Y kayo, wag nyo na lang gawin kung ganito man. Kasi pwede madagdagan talagang sira. Possible kasi nito, ayan, hindi maganda ang pagkatanggal nito. So kagaya nito, oh. Ayan, natanggal yung mga paa. Dapat kumpleto pa rin yan, may mga paa pa rin yan dapat dyan. So ayan, napuwersa yan pag-angat. Additional charge sa mga pyesa na nawala. So ayan mga idol, dahil natanggal yung mga pyesa rito, ayan, lagyan natin. So ginawa na ito mga idol, malamang hindi ito naayos. At ayan, nung pagtanggal ng bakal nito, nasama yung pyesa na to, ayan oh. So pinagdugtong-dugtong lang din oh. Yung resistor na to. Importante ito mga idol, kailangan meron yan para magkailaw. So ayan, ito po yung ano, resistor din dito na maliit. Ay nawala na rin. So ito yung resistor mga idol, malaki to. Tapos dito rin maliit. So yung pinaka-importante yan mga idol. At ito yung coil mga idol na nabakbak na rin. So ito muna una natin palitan mga idol, yung itong nata yung coil at yung natanggal na isa, dalawa, tatlo. So tingnan lang natin kung mabuhay. Grabe, reparado na. So tanggalin natin yung board. Try lang natin. So kung maganda sana kung walang galaw mga idol, ay madali lang po magawa ng paraan.
So nagkamali lang to ng angat ng bakal mga idol, kaya nasama yung pyesa. Ayan yung pinakagilid dito na pyesa oh. So malamang malakas siguro ang hangin. So ingatan nyo. Dapat pag nagtanggal tayo mga idol, kailangan alalay lang yung hangin. So unahin natin pagtanggal itong light coil kasi yun yung unang natanggal. So ito po yung ipapalit natin mga idol. So nakahanap naman ako ng kaparehas. Resistor. So ano ba yan? Ah, ito. So nakahanap tayo mga idol. Ito yung natanggal mga idol. Oh, ganito. Yan, ito, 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 ito. Yan. Parts to ng backlight mga idol. Ayan. Yan, itong ano na yan. Yan, oh. Kitang-kita yung una yan.
May value po yan sa lights.
So yan yung ipapalit natin dyan sa natanggal na isa. So eh, una mga idol, magtanggal muna tayo. Hanap muna tayo ng coil mga idol. So yan, dito tayo kukuha ng coil. Ayan, parehas naman to na unit mga idol. Parehas lang to ng ano, coil. So yan mga idol. Tanggalin muna natin to. Pinaka light coil. So ang gamit natin ay three fifty-four heat temperature lang, mababa lang siya. Subukan lang natin na magawa kasi ginalaw na talaga to mga idol. Kaya ayan, dumami ang ano, may mga natanggal talaga. Baka hindi pa kabisado siguro yung nagano nito. Kaya ayan, dagdagan tuloy ang mga problema. Or baka D I Y lang ito. Kaya imbis madali masolusyonan ay lalong matutuluyan dahil may mga pyesa talaga na natanggal. Malamang hindi tumatanggal-tanggal oh, kasi talagang nakadikit siya eh. So nagkamali lang to, natakot siguro. Ayan oh, hindi pa to natanggal ang pinaka light coil kasi ayan, matigas siya tanggalin eh. Talagang kumapit siya. So ito yung natanggal dito mga idol. Ayan oh. Ito yung linya niya.
Ay, matulog.
Ayan, pati yung kapasitor dito mga idol. Ayan. Palitan na rin natin yan. Apply tayo ng flux at kuha tayo ng light coil sa ibang unit mga idol. Scrap board lang to mga idol. Dito natin kinuha ang light coil. Apply tayo ng flux para madali matanggal ang pyesa. So, malamang mga idol, hindi pa to napalitan ng light coil eh. Nagkamali lang siguro ng ano, kaya natakot na siguro, hindi na tinuloy. Kasi may mga pyesa nang natanggal. Yan, natanggal na natin yung light coil. So, ito yung una natin palitan kasi na, nabakbak na siya. Kumbaga, narituki na siya ba? So, hindi siya natanggal mga idol. Hindi pa natanggal kasi matigas siya tanggalin eh. Kumbaga, kumapit talaga siya. O baka siguro, sa sobrang tigas nito, hindi niya matanggal-tanggal. Kaya, ayan, hindi na lang siguro tinuloy. Kaya pansinin nyo kanina, nagsilabasan yung mga gold sa ilalim, yung mga paa.
Ayan, so nakabit na natin. So yung resistor na malaki, ayan, ito. Palitan din natin to. Sa backlight ito mga idol. Connected ito. Pati yung pyesa na maliit. Yan, yung zero na yan. Yung zero ang nakalagay. So maglagay ulit tayo ng flux para madali matanggal. Importante talaga ang flux sa pagre-repair mga idol para iwas lobo din yan sa mga board. Ayan, tanggal ka agad. Oh, mabilis lang siya. So ayan, ilipat na natin to mga idol. So ito yung nabakbak mga idol. Nasama to sa pag-angat ng ito. Oh. Kaya pansinin nyo to dito. Yung pinakagilid niya, imbis may green pa yan, wala na.
Baby boy! Nak, halika dito, nak. May cheese dito, oh.
Natuklap ng mga pads. So ito naman, baliktaran to. Kahit baliktad, pwede siya. Apply tayo ng flux para madali kumapit. So yan. Pati yung resistor na maliit mga idol.
Yor! Halika na dito, bebe.
Kuha, kuha lang tayo sa scrap board. So buti na lang meron tayong diagram nito mga idol, or yung board na makita kung ano yung pyesa ang natanggal. Yan, maliit lang to mga idol, oh. Pero napaka-importante ito. Pag wala kasi to, hindi rin yan ilaw. Duda ko hindi natanggal tong itong, ayan, itong itong coil kanina, kaya napalot na siya. So ayan, napalitan na natin mga idol. So madalas naman ito nasa light coil lang kasi dahil hindi lang napalitan, dahil nga nagkaroon ng problema, nagsitalsikan.
Halika na, yummy.
Tingnan natin kung mapailaw natin. Or mabu- mabuhay na ba to kasi namatay siya eh.
Tikman mo, yummy. May cheese, oh.
Linisan natin. Sana mabuhay na.
Yummy, may cheese, oh. Nakita mo? Mm. Sit down ka.
So ayan, napalitan na natin.
Dito ka dito.
Ito yung pinalitan natin mga idol. Ayan, ayan. At saka yung ito. At saka yung light coil. Kapag umilaw na ito mga idol, ibig sabihin, pwede na. Iwas-iwas mag-D I Y, lalo kung walang experience kasi pwedeng masira. Ayun, wala pa rin ilaw. So maraming pinagdaanan ng ilaw nito mga idol.
Ayan, may cheese to.
Nagba-vibrate na siya.
Tikman mo nga, masarap.
Hmm?
Ay, nako. Ayan, oh, may cheese, oh.
Nagba-vibrate na kanina, walang vibrate eh.
Tingnan mo yung cheese.
Yun. May chance na ito magawa.
Bahala ka dyan, eh. Inom tayong gamot. Sopas gusto mo?
So next, next step natin mga idol, palitan natin ng light I C.
So yan mga idol, next natin gagawin, magpapalit tayo ng light I C. So natap-, napalitan na natin yung natanggal at yung light coil. So dalawa, tatlo lahat na napalit natin. Subukan natin itong light I C. Yan. Meron tayong light I C dito mga idol. Ayan. So ito yung light I C niya. So ito yung ipapalit natin. Ito yung dati niya. Init nito. Ito ang mali dito mga idol. Ayan oh, na, nababakbak na yung mga board board pagtanggal. No? Kaya ingatan talaga magtanggal yan. Delikado yan. Hindi madali magtanggal yan. Kaya kung wala kayong experience ito, wag nyo nang gawin. Kasi talagang ninety-nine percent talaga ya. Hindi nyo magawa. Testing natin. Sana umilaw na. Ayun. Dali na mga idol. So pinalitan talaga natin ng light I C. So may tama din ang light I C. So daming na damage dito mga idol. Kasi nakita ko rin. Ayan. Gumana na. May laman pala ang battery. So nakita ko rin dito mga idol. Ayan. May bawas din pala ito na ayan oh. Yung pin. So nakita ko dito sa isa. Ayan. Kumpleto pa oh. Mayroong gold. Ito wala na. So signal na yan. An ano yan? Kumbaga ground siya. So kailangan ko lagyan. So tingga na lang ilagay ko mga idol para ano. Ground lang ito mga idol. Importante din ito para sa, sa mga bagay-bagay. Pag nag-ground naman ito sa bakal, okay na. Kahit tingga na lang ilagay natin. So hindi ko alam kung ano yung history nito ng mayari kasi ang sabi niya kanina, may kailangan daw talaga siyang files dito. Hindi ko alam kung pinagawa niya to sa iba. So, tanungin ko ulit mamaya. Kasi marami talagang pinalitan na pyesa dito mga idol bago napagana. So lagay muna natin tong mga camera. So iwasan nyo talaga mga idol, lalo na mag, magduda ako, nag-D I Y siguro ito.
Kasi nakita ko yung gold ng napingas na yung pinaka coil kanina eh. So, nung tinanggal ko, matigas talaga siya tanggalin. So, hindi pa siya natanggal. So, nahirapan siguro. Kaya ang nangyari, nabakbak. Bakbak na yung ano, yung coil. So, nilagyan ko to ng screw dito mga idol kasi importante yan. Para hindi mag-short ang board pag nababagsak. So, ibalik natin to. Tingnan natin kung naka-on, kung mag-touch pa ba to. So, wala namang basag yung L C D. So, wala, wala lang talaga ng ilaw. So, sa mga ganito kasi mga idol, ingat kayo sa paggawa nito. Lalo na kung magtanggal kayo. Kasi tulad kanina, may mga parts talaga na nagsitanggalan na. Kumbaga, pagtanggal na, nadala na. seven ay, tinikita natin ng adhesive yung takip mga idol. Ayan, pitted na. So, yun na natin. So, tingnan natin kung mag-touch. Ayan, sure bulan talaga mga idol. So, natagalan din tayo paggawa nito mga idol. So, habang ginagawa natin to, marami pong nagpapagawa. Kaya medyo natigilan natin. Samsung A twenty S. So, kanina wala talaga siyang ilaw at ngayon nadali na natin mga idol. So, ayan, tingnan natin kung mag-touch. Tingnan natin yung ilaw kung natataasan. Ayan, normal naman. Nabababaan. Natataasan. Nabababaan. Normal. So, solve na to mga idol. At ang mahalaga dito mga idol, ang sabi ng may-ari ay napaka-importante daw ng laman nito. At tanungin ko nga mamaya kung napagawa na niya to sa iba bago ko ipaibigay yung ano na naayos na, para malaman natin kung ano yung naging issue bago dinala sa atin. So, solve na to mga idol. Maraming salamat. So, makuha na ni ma'am ang kanyang files na kailangan dito. So, sana i-share na po ang video natin at paki-like po at paki-follow ng ating F B page, Julphone T V Official New Page. At i-upload din natin ito sa YouTube natin mga idol. Sana i-subscribe niyo po ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. So, marami tayong pinalitan mga idol. So, din, nawala na kasi marami tayong ginagawa kanina. So, nagsitalsika na. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood.